Hi guys! Namimigay po ako ng fruit tsaka pet. At kung tatanungin niyo po, hindi po ako poor, hindi rin po ako rich. Simple lang po yung garden ko.
Eh,
Ayan ho.
may ginawa po ako video para makontent ko
Sim- simple garden lang po to.
para mapagpatuloy ko yung para mapagpatuloy ko yung content ko.
Tapos ho, kung gusto niyo naman po ng mga fruit or pet, pwede naman kayo, pwede ko naman kayo manghingi sa akin.
Kasi po ang hirap po maniwala lang. Kaya lang kayo like, sa video. Kasi sa po pa epal, tumatawa.
Ayun. So, subscribe na rin po kayo sa channel ko sa ano, tsaka sa TikTok ko po.
Hirap po ng hirap.
Ang pangalan po ng TikTok ko ay Official Xander. Channel ko po ay Kyle Jasper po.
Tuloy kayo kay perfect, tuloy kayo
Ayun po. Pero ang nickname po niya ay Official Xander. At ang nickname din po ng aking TikTok ay Official Xander din po. Like and share po. Kung gusto ng pet or fruit. Ayan. Magbigay ng ano, like nyo lang po at subscribe na lang po ako. At tag nyo na rin po ako sa, sa channel ko po o kaya sa TikTok ko po. Pa-follow na rin po at share ng mga video ko sa TikTok. At kung gusto po ng ano yung garden, yung eleven ng garden. Pwede na po maging dalawa yung garden ko. Kung gusto niya ay pear, may melon, sugar apple, pitcher plant, kung ano-ano po meron dito, basta po po ano po tama ko dito sa mga gusto po. Tag niyo lang po ako at share at, at like na lang at follow po sa TikTok ko po. Sa mga gusto pong makita yung totoong garden ko po, may oras po ko. Ayan po. Ayan po. Sa mga gusto po ng fruit, tag niyo lang po ako sa TikTok ko po at follow niyo na lang po ako. Sa TikTok at saka subscribe na lang po ako sa YouTube. Sa mga gusto ho ng fruit or pet. Ayan po. Hmm. Kung gusto niyo po ng, ayan na po yung isa ko pong garden. Kung gusto niyo po, mga, kung gusto niyo po manghingi lang kayo or tag niyo lang po ako sa isa kong garden. Kung gusto niyo po ng fruit, ng pa-raffle po. Po. So, tag niyo lang po ako at follow niyo po ako sa Facebook at subscribe niyo po ako sa channel ko po sa YouTube. Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching.